Yun, shout out sa inyo mga tropa, magandang tanghali. Dito tayo ngayon sa LRT Anonas, update natin yung ukay-ukay dito. Ngayong araw, April 1, 2025. Ayan mga troops, mga garments nila. Oh.
Fuck me.
Yan, yung rival sila ng garments. Baka trip yung mga garments dito mga tropa.
Anyone can save me, and
Yan, 100 blouse. Ayan, shout out kay Inday dyan.
there's no risk.
Ayan, dito tayo sa short, 100 mga tropa.
So I'ma just keep buying.
Meron ka ng short, 100 pesos, pedal, 150. Ayan, dito tayo sa mga sapatos nila bandang dulo. Yun, oh. New arrival sila ng nakaraang linggo mga tropa. I-update lang natin, baka maraming bagong display. Yan, dami oh. Daming ukay-ukay shoes. Tingnan natin kung bago. Ayun, mga tropa oh. Jordan 4 oh. Wow. Ayan ang size natin oh. Size 11. Tapos ito partner niya oh. Wow, ganda mga tropa. Jordan 4. At tingnan natin dito sa mga gilid to, Skechers oh. Halagang 680 lang mga tropa. Meron ka ng Skechers. Ayan mga sapatos dito, naka new arrival oh, ng karaton to. Jordan 11 oh. Kaso medyo mahal pa, 2,200. Ayan. Daming bagong display mga tropa sa araw na to, April 1, 2025 ito. Nakaraan wala to. New Balance, wow. Ayan mga tropa yung mga sapatos dito. Ang dami, may meron silang boots dito. Baka trip nyo mga tropa boots dito. Ayan oh, ganda ng ilalim mga trops oh. Oh, mahilig sa boots dyan. Baka ito hinahanap nyo. Ang ganda ng ilalim oh. Mura lang mga tropa, 1,000 1,2 lang to. Ayan. Dito naman tayo sa mga black shoes. Baka trip nyo mga black shoes dito mga trops. Kung naghanap ng black shoes dyan oh. Ukay-ukay na ang iyong puntahan. Dito lang sa Anonas LRT Station. Ayan oh. Ito, ang ganda nito. Black Mamba kaso medyo maliit lang. 880 lang. Tingnan natin size. Yun lang. Ang size nito 5.5. Ayan mga troops, tulungan niyo akong mag-fix dito hanggang dulo. Ito, tingnan natin to. Nakaraan wala to mga troops, bagong display. Jordan 11 oh. Ayan ang size natin, US 11. Tingnan natin ilalim. Wow. Medyo mahal pa mga tropa, 2,280. Ang naghahanap ng Jordan 11 dyan oh.
Looking in the mirror, so
New arrival mga troops. Ayan.
I don't really think anyone can
Goods pa ilalim mga troops oh.
save me. I like to be my own worst enemy.
Ito Adidas na to, nakaraan wala to mga tropa yung rival nila oh. Bagong display, 1,280. Goods pa ilalim mga troops oh.
Gotta flip it and
Tingnan natin yung size nila. Baka naghanap ng Adidas dyan oh. Yun, tingnan natin.
Better change my
Made in Vietnam oh. Size 10 mga tropa, US. Ayan oh, gwapo pa na Adidas na to.
elevate.
Ang ganda, kinis pa mga tropa. Ang ganda pa ilalim oh. 1,280. New arrival mga trops. Ito, tingnan natin yung Nike na Nike React na to. Nike Trail. Ayan, Nike React mga trops. Tingnan natin ilalim. 1,080 lang ang new arrival. Goods pa ilalim ito. Tingnan natin yung size nito. Baka sure tayo. Ayan, yun lang. US 7 mga trops. Nike na React dyan oh. Kaso medyo maliit lang. Size 7. Ito na siya mga tropa. May gunting punit lang. Ito mga tropa, Adidas ang bagong display nila nakaraang new arrival. Wala to. Yun, ganda pa ilalim. Madumi lang. 1,280 mga trops. Adidas, ang gwapo nito. Tingnan natin size yun. US 8 made in Indo. Wow mga trops, ba mahilig din sa Adidas oh. Gwapo pa to. Walang masyadong issue. Madumi lang ilalim. 1,280. Ito, tingnan natin to. Puma oh, na triple black oh. Puma bagong display mga troops. Nandun pa yung insole. Wow, gwapo pa ilalim oh. Magkano? 1,280 lang mga troops. Tingnan natin yung size nito. Yun. US size 11. Kung naghahanap ng Puma dyan oh. Mahilig sa Puma, Puma lover. Baka ito hinahanap nyo. Ang ganda na ilalim oh. Black na black mga troops. 128 lang, new arrival. Ito, tingnan natin yung Nike na to. Wow, gwapong gwapo ng pang-formal mga troops. Ang ganda ng ilalim pa, solid po. Wow, magkano ang presyo nito? 1,280. Yan mga troops, new arrival. Tingnan natin size. Yun, size 10 mga troops. Para hindi na kayo magtanong. Nandun pa yung orig na insole oh. Wow, ang ganda nito. Solid na Nike na to. Ganda ng loob, ganda ng gilid, ganda ng ilalim. Presyong 1,280 lang mga troops. Size 10. Ito po, bagong display nila mga troops. So, Adidas na Stampede yan oh. Wow. Ang ganda pa ng ilalim, konting gasgas lang oh. Presyong 1,280 lang mga troops, yung rival. Tingnan natin yung size nito para sigurado tayo. Yun oh, made in Vietnam oh. Yun, size US 10.5. Ay mga tropa, mahilig yan sa Adidas na Stampede oh. Wow, gwapo to mga tropa. Walang masyadong issue. Madumi lang oh. Goods pa ilalim oh, 1,280. Yung rival. Ito mga tropa, sa bagong display nila, Puma oh. Mga running shoes oh. Ang ganda ng ilalim. Magkano lang to? 1,080. Yan ang size natin oh. Ang size nito, yun, US 10 mga troops, Puma. Ang ganda nito, ang gaan mga troops oh. Mga running, pang forma. Ang ganda isuot sapato, ang gaan. 1,080 lang mga troops, Puma. New arrival.
Ito mga trops, oh, Puma pa rin oh. Bagong display nila. Ayan, tingnan natin. Gwapo pa na Puma na to. Ayan oh, magkano presyo? 1,080 lang. Goods pa ilalim. Madumi lang mga trops. Tingnan natin yung size nito. Yung mahilig sa Puma dyan oh. Puma lover yun. US 8.5 mga trops. Kasya-kasya sa akin to. 8.5 yung size ng paa ko. Puma oh. Wow. Ganda na ilalim. 1,080 lang. Pangporma, pangarabas.
Looking in the mirror, so foggy, but I've never seen
Ito, New Balance na 500 no. Naka New Rival. Ayan o, magkano presyo? 1,580. Bagong display mga troops. New Balance. Tingnan natin yung size nito. Ang size, size 9 mga troops. Ayan o, naghanap ng New Balance size 9. Presyong 1,580 lang. New Rival mga troops oh. Ang gaan oh. O, gwapo pa to oh. Bagong bago pa oh. Pati lalim mo, solid pa. 1,580 lang, New Rival. New Balance. So, tingnan natin to, bagong display nila oh. Adidas na Ultra Boost. Ayan, goods pa ilalim. Okay pa, 1,280, New Rival. Tingnan natin yung size nito. Yun, made in China, US. 8.5 mga troops. Baka trip nito. Mahilig yan sa Adidas na Ultra Boost. Ultra Boost lover. Goods pa ilalim. Presyong 1,280 lang mga troops. Kayang-kaya to, New Rival, Ultra Boost. Ito pa oh, ano to? Anta. Wow. Ganda ng color green ito. 1,080 lang oh. Anta ba to? Lining. Ayan mga troops, Anta. Kaso medyo maliit lang. US size 7. Yan mga troops oh. US size 7. Tingnan natin sa loob. Yun, Anta nga tropa. Oh, gwapo pa to. Sulod pa ilalim oh. Wow, Anta. Ito mga troops, tingnan natin yung Nike SB na dark blue to. Kaso mukhang maliit lang. Yan ang presyo, 1,080. Nike SB dark blue. Wow, ganda sana to. Gwapo sana pang forma to. Tingnan natin yung size sa loob. Tanggalin natin yung papel na to. Ayan. Yun. Kita nyo mga troops. Kaso medyo maliit. 6.5 ang size nito. Sayang mga troops oh.
Fuck me, I'm looking in the mirror, so foggy, but I've never seen clearer.
Ito pa mga troops, Jordan oh. Kaso mukhang maliit lang oh. Wow, ganda ng ilalim. Presyo 1,580 lang. Ganda ng ilalim. Ang ganda ng design ng ano ito, swelas ah.
See you in the next
Wow. Tingnan natin yung size nito. Size 7.5. Yun lang mga troops. Sayang ito. 7.5 ang size nito. Presyo 1,580. Ano, ganda ng ilalim pa pang basketball oh. Wow. Kaso medyo maliit lang. 7.5.
Ito, tingnan natin yung Air Jordan na to. Wow, gwapo. Kaso mukhang maliit lang to. Yan oh. 1,280 lang mga troops. Yung rival. Tingnan natin yun lang. US 7. Wow, gwapo sana to. Kaso medyo maliit mga troops oh. Air Jordan oh. Ganda pa na ilalim. Madumi lang. 1,280. New rival mga troops. Ito pa oh. Yan oh. Size 7, 7.5. Wow, ganda nito Air Force 1 oh. Kaso medyo maliit lang. 1,580 lang mga troops. New rival oh. Wow, gwapo to. Walang kaisyu-issue mga tropa. Pati swilas, 1,580 new rival. Ito, tingnan natin kung anong sapatos to mga troops. Nike ba to? Yun, Nike nga tropa. Tingnan natin ilalim. Yun, Nike SB. 880 lang. Meron ka ng Nike SB oh. Wow mga troops, new rival pa to. Yan ang size natin oh. US size 9. Yan oh. Baka naghahanap ng Nike SB dyan. Halagang 880 lang. Oh, ang ganda nito mga troops. Gwapo pa to. Wala masyadong issue. New rival oh. Ganda pa ng ilalim. Nike SB. Halagang 800 lang. Meron ka ng Nike SB. Ito mga troops, tingnan natin tong ano to. Converse All-Star. Yan ang presyo, 1,280. Ang size 8.5. Yan o, 8.5 mga troops, Converse. Baka trip yun, naghanap ng Converse yun, oh. May hilig yan sa Converse. Converse Lover, Chuck Taylor, All-Star. Kulay pink yung swilas, 1,280 lang. New rival mga troops.
I like to be my own worst enemy. There's no risk if you don't try at anything, so I'ma just keep buying everything. See you in the next life, hope to be a better me. I don't think that my head's on straight. Gotta flip it and grip it and go and get an x-ray. What's wrong with me? I just feel weight pushing on my chest and it squeezes till I suffocate. Better change my mindset, meditate. It's pretty cool that I'm alive and have better days. I could walk, see, hear, I should celebrate. Think I could change my mind, maybe elevate. Living life, every day, late at night, not okay. All I want, and I pray, all I need are some better days. Yeah, all I need are some better days. 'Cause all I want, and I pray, I believe in the better days. I'm kinda stuck between a rock and a hard place. Do I work hard or live at my pace? You're only young once, yeah, that's all great. But I also want a future where I'm okay. Living life is doing lots of cocaine. Wait, no, it's living with no shame. Wait, no, it's sleeping in on Sundays. I guess it's different for each of us and that's okay. Well, I just wanna be happy. How to get there? Glad that you asked me. I think it's different for
Yan, dito na tayo sa kabila mga troops, Antaw. Halagang 680, meron ka ng Anta mga troops. Yun oh, size 8. Size 8 mga troops. Ayan, Anta, 680, meron ka ng 680. Anta. Ayan, ito. Asik.
Kaya mga tropa, daming solid pang ano dito, mga sapatos na new arrival oh. Sa alagang mura na to, alagang 680 lang. Hanap tayo katulad nito. Anta Running, wow, ganda nito. 680 mga trops. Anta Running, meron ka ng Anta Running oh. Yan, US size 8 oh. Ayan, Anta Running, size 8. Ito po, ano to? 780. Pangarabas yung pamporma. Pwedeng pwede mga tropa to. 680 lang to. Ito pick ko. Boots pa ilalim ito. 780. Yan, hanap pa tayo mga branded sapatos ito. 680. X-Tip. Yun, US 8.5 mga troops oh. Baka trip nito, dami pang magaganda oh. Ito. Pangarabas nyo ba, pang forma. Ayan, halagang 600 lang mga troops. Ito, lining, lining o anta. Ayan oh, US size 8. Halagang 680, meron ka ng anta. Walain mo, may nakita pa tayong Mizuno dito mga troops oh. Wow, magkano ang presyo lang to? Ang ganda ng ilalim, 680 lang oh. Aso medyo maliit lang. US 6.5. Itong partner no, gwapo pa yung mga tropa, kalain mo. Halagang 600, meron kang Mizuno na ukay-ukay shoes. Ito, 680 lang oh. Aso medyo maliit lang. Ayan, dito na tayo sa black shoes mga troops oh. May nag-request kasi sa atin na kung pwede isama natin black shoes. Ito na. Isama natin. Ito, black shoes, halagang 880 lang. Meron kang black shoes na pang porma oh. Ayan, pangpasok, pwedeng pwede ito. Pang student, <laughs> student. Ayan mga troops oh. Oh, gaganda pa yung mga black shoes dito. Kaso hindi natin alam kung mga size nito. Hindi natin makita ito. Katulad nito, okay pa to mga troops oh. Oh, magkano lang to. Goods pa ilalim. Halagang ano na to. Magkano? Yun, medyo mahal pa to nga oh. 1,280 nga. Ayan oh. Dami pang pipilian mga trops, mga black shoes dito. Ito oh. Tingnan natin to, yung safety shoes. Ang ganda na ilalim ng kapal oh. 780 lang. Ayan oh, safety shoes. Kaso, ang problema natin, di natin makita yung mga size nito. Yun, dito na tayo sa mga boots mga troops oh. Wow, ang ganda nito. 1,080 lang oh. Meron ka ng boots na pamporma oh. Wow. Ganda pa ng ilalim, solid na solid pa. Kaso, tingnan natin size nito kung anong size.
Risk if you don't try at anything.
Yun, di natin makita ang size nito mga tropa. Siguro mga size 10 yan. Ito pa oh, gwapo pang ilalim. Wow. Ayan oh, magkano ang presyo? 1,080 lang. Meron ka ng boots mga trops. Yan, ang ganda ng loob pa oh. Balat na balat oh. Kaso hindi natin makita ang size nito. Ito po, daming sulit na pang boots mga trops. Ang ganda ng ilalim pa. Ano, magkano lang to? 680 lang oh. Ito pa. Black brown shoes. Ang ganda ng ilalim. Ito pa oh. Kanyang pares, 1,080 lang. Meron ka ng, ayan, ito yung presyo ang size niyan. Yan, size 44. Kaya mga tropang size nito. Ayan, dami pang pipiliang black shoes dito. Ito, katulad nito, 780 lang.
Well, I just wanna be happy. How to get there? Glad that you asked me. I think it's different for everyone. Some of us need work.
Yan, try natin dito sa kabila naman ulit. Baka may nakita tayong solid dito. Halagang 680 ito. XT po, pang forma, pang harabas, pang running, 680 lang. Tingnan natin size, yun. US 8.5 mga trop. XT, mahilig yan sa XT po. 680 lang mga trops. Oh, gwapo pa to. Gwapo pang forma, pang running shoes. Oh. Ayan mga trops. Hanap pa tayo, baka may makita pa tayong solid dito. Halagang 680 lang. New Rival. Ayan, tingnan natin to. Ang dami pa. To. Tingnan natin to. Wow. Daming pang pipilian mga trops ito. Katulad nito. 680 lang, pang harabas, pang forma. Ito, Warriors. Ito. New Balance to. 780 lang mga trops. So, meron ka ng New Balance. Wow, ang gwapo na New Balance ito. Size 9 mga trops. Oh. Pag sa babae, size 8. Pag lalaki, 8.5. Wow. Gwapo na yan New Balance na to. New Balance na 9060. Ito ang partner nyo. Wow. Ang ganda ng ilalim. Ang ganda ng design. Thank you for watching mga trops.